Hi guys, welcome or welcome back to my channel, this is Crisaldo Corona. Haunted Diplomat Hotel, ang Dominican Hill Retreat House, na kilala rin bilang Diplomat Hotel, ay isang inabandonang istraktura sa taas ng Dominican Hill. Ito ay naging isang rest house at isang seminary noong nineteen eleven bago ito binuo bilang isang paaralan at kalaunan, isang hotel. Halos bawat turista na pumupunta sa Baguio ay ginagawang isang punto upang bisitahin ang lugar na ito dahil sa kabila ng mga pagkasira, ito ay nanatili bilang isa sa mga pinaka-panoramic at kaakit-akit na lugar sa lungsod ng Pines. History. Sa panahon ng World War Two, maraming madre at pari ang pinugutan ng ulo dito. Ito ay pinaniniwalaang dahilan kung bakit madalas makita ang mga walang ulo sa gabi sa loob ng hotel. Ayon din sa mga empleyado at panauhin ay madalas silang makarinig ng mga kakaibang tunog na nagmula sa gusali, tulad ng mga pag-iyak na nagmula sa mga bata at mga sanggol, na maaring may ugnay sa pagmassacre ng maraming mga bata sa may fountain area nito. Ang mga bomba na naishowered dito ang naging sanhi ng pagkawasak o pagkaguho ng ibang parte nito. Sa kabutihang palad, ito ay muling itinayo noong nineteen forty-seven at noong nineteen seventy-three binago ito at ginawang isang hotel sa pamamagitan ng Diplomat Hotels, Incorporated. Ang naging tagapamahala nito ay isang negosyante, psychic surgeon at espiritual na manggagamot na si Tony Agpawa. Mula noon, ito ay naging kanlungan ng kanyang mga pasyente na karamihan ay nagmula sa ibang bansa at nanatili sila rito habang nagpapagaling. Simula nang mamatay si Tony Agpawa noong nineteen eighty-seven, itinigil ng hotel ang operasyon nito at pansamantalang isinara sa publiko. Gayunpaman, ang mga tao na nakatira malapit dito ay madalas na nababalisa sa mga tunog na nagmula sa Dominican Hill tuwing gabi. Naririnig nila ang mga banging ng mga pintuan, bintana, pinggan at tinig ng mga sumisigaw na tao. Note, si Tony Agpawa ay naatake sa puso sa loob ng hotel at isinugod sa isang ospital kung saan siya namatay. Medyo nakakatakot man ang lugar na ito, madami pa rin naman bumibisita dito sa ngayon dahil sa angking ganda at kasaysayan nito. At iyan ang iilan lang sa kasaysayan ng Diplomat Hotel. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, please like, comment, share, and click muna din ang subscribe button para updated ka sa akin pang i-upload na mga video. Maraming salamat po.